Mm. Ikaw magbabayad, ha?
Ito pa talaga.
Oh, bakit naman ganyan ka makatingin?
Dito mo pa talaga ako niyaya. <laughs>
Bakit? Porke ba anak na ako ni Franco Tera, bawal na dyan?
Hindi naman. Ah, kuya.
Mm.
Mamaya kuha pa ako ah. Okay, sige po. Kumusta ka na nga pala dun sa mansyon? Ayos ba yung pagtrato nila sa'yo?
Okay naman kami ni Dad. Pero yung iba kong kasama sa bahay, huwag na natin pag-usapan.
Eh kung may problema, umalis ka na dun.
Hmm?
Hindi ka naman pala nila tanggap dun eh.
Hindi naman ganun kadali yun. Siyempre, nakitira ako dun eh.
Nakapag-usap na ba uli kayo ni Amira?
Bakit mo naman natanong?
Hindi, di ba kasi sabi mo, grabe yung pagtutol niya nung gusto mong tumira kay Doc Franco.
Pinaimbestigahan ko si Amira. Ito ang nadiskubre ng private investigator. Patunay yan na wala siya sa tamang katinuan. Nitong nakaraang anim na taon, nasa isang mental hospital si Amira.
Rose, ayos ka lang?
Oo, oo naman. Alex, alam ko yung pinasok ko nung nagdesisyon akong tumira sa mga Tera. Kaya huwag ka mag-alala, ha?
Rose, maaalis mo ba sa akin hindi mag-alala? Kung gusto mo, magpakasal na tayo. Agad-agad, sa isang buwan. Kahit sa City Hall lang. Para lang bumukod na tayo. Ano?
Okay lang ba na huwag muna? Alex, ngayon ko lang nakikilala yung totoo kong tatay eh.
Ikaw bahala. Pero huwag na natin patagalin to, ah. Sa susunod na buwan, dapat ikasal na tayo agad. Pag-isipan mo yan. Hmm?